Kaya pala gawin ito ni DeAndre Ayton at siguradong matutuwa si Coach Redick sa bagay ngang ito. Well, nagtapat ang Lakers at Warriors kung saan itong si DeAndre Ayton offensively ay talaga nga namang napakaganda ng kanyang ginawa, kung saan very efficient ang kanyang naging performance. Meron nga siyang 14 points, 8 rebounds, 5 assists at 2 steal on a very efficient 6 out of 8 na shooting sa field. And well, hindi nga opensa ang topic ng ating video patungkol sa kanya, kung hindi ang kanyang depensa na talaga nga namang kinagulat pati ng mga announcer sa laban at siguradong ikatutuwa nga ito ni Coach Redick at ng Lakers team. And well, meron kasi ngang bad reputation na itong si DeAndre Ayton bilang isang bad defender nung naglalaro siya dito sa Blazers the past few years. Pero ngayon nga ay parang nagbibigay na siya ng effort defensively na actually nagbe-benefit ang team ng Lakers kahit preseason pa lamang. At tingnan agad natin ang pinakaunang play dito ng Golden State Warriors kung saan pick and roll at ito nga si DeAndre Ayton ay naka-deep drop sa depensa kung saan ito nga si Podziemski, akala niya may driving lane siya pero sinalubong nga siya dyan. Ito ni DeAndre Ayton kaya't napilitan nga siyang ipasa ito kay Draymond Green. At sa pag-atake nga neto ni Draymond sa close out, abay nandyan ito si DeAndre Ayton para muli siyang salubungin at ito'y nagresulta nga ng turnover steal neto ni DA. And then on the break naman, itong si Jonathan Kuminga ay sinubukan niyang atakihin itong si DeAndre Ayton. Akala niya nga yata ay ma-outspeed niya nga at ma-out-explode niya itong center ng LA Lakers. Pero dyan nga siya nagkamali nang dahil magandang closeout ang ginawa dito ni Ayton, napigilan niya ang easy two-pointer sana ni Kuminga. Airball tuloy yan ni Draymond Green. Magandang closeout din ang kanyang ginawa dito in the second quarter sa shooter na si Quinten Post, kung saan matapos nga ng kanyang successful closeout ay kanya naman dinipensahan muli ito nga si Jonathan Kuminga na aatake na sana. Kaso nandyan na naman itong si DeAndre Ayton para isara ang driving lane at hindi lang isinara kung hindi inisnilan niya pa nga ng bola. Fast break opportunity para nga sa team ng Lakers. At hindi pa nga natapos dyan ang dahil itong si Buddy Hield din na gustong umatake sana in the paint ay hindi nga hinayaan neto ni DeAndre Ayton, dinisrupt ng kanyang active hands, hindi tuloy nakakuha ng easy layup ito nga si Buddy Hield. Great help defense ang ginawa dito ni Ayton. At dito sa ating third quarter ay si Buddy Hield na naman ang kanyang nakuha na ng defensive stop. Aatake na muli sana ito nga si Buddy Hield nang dahil sa open driving lane, pero nandyan itong si DeAndre Ayton waiting for him. Hindi niya lang na-close out ang driving lane, nasupalpal niya pa ito nga si Buddy Hield dito. But kahit may mga magagandang defensive plays na, ito nga si DeAndre ay lumalabas pa rin talaga ang kanyang isang pagiging bad defender minsan. At makikita nga natin dito na tao niya itong si Quinten Post, kung saan makikita nyo na bigla-bigla na lang hindi susunod itong si Ayton dito nga sa stretch 5 ng Golden State Warriors, and basically walang binabantayan si DeAndre Ayton on display. Makikita nyo na lamang na wala rin silang communication nito ni Rui Hachimura pagdating sa depensa, wide open tuloy yan, hindi lang naipasok ni Quinten Post.
Isa pang ang example ng minsang nagiging out of focus na si DeAndre Ayton sa depensa ay dito'y binabantayan niya si Quinten Post. Pero all of a sudden biglang maglalakad in the paint, iiwan ang kanyang bantay at makikita nyo na super wide open na naman itong si Quinten Post. At hindi niya nga lang talaga naparusahan itong si Ayton sa pagiging bad defender dito, nagmintis nga ulit. So despite nga ng pagiging mas active na defender ni DeAndre Ayton on some plays ay meron pa rin talagang panakanakang pagiging bad defender niya. Lumalabas pa nga rin ang kanyang pagiging out of focus sa depensa na usually naman ay maitatama kapag nga nanood na sila ng film. Pero definitely it's good na may improvement itong si DeAndre Ayton dahil for sure kakailanganin ng Lakers ang kanyang depensa once the season starts.